Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, nagsiselling po ng kanilang mga halaga, ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat ng aking mga subscriber. Yun naman po nanonood doon sa aking FB page. Ayan, lahat po ng aking mga followers doon ay thank you so much. Yung mga naka-follow sa akin, thank you, thank you sa inyong lahat. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan, aanyayahan ko sana kayo, baka pwede makahingi ng pabor. At ito po ay malaking tulong na po dito sa aking YouTube channel ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Millennial coins. Ayan. Year 1963 po, 10 centavos po, ayan. Ito po ay nakapaloob po sa English series, ayan. Ayan, maganda pa ang kanyang details, itong 10 centavos ko na to. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po. Period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins years 1958 hanggang 1966. Value nito 10 centavos po. Nakapaloob po ito sa English series. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 2.2 grams. May haba pong 17.9 mm. May kapal po naman itong 1.19 mm. Hugis po bilog, siyempre. Orientation niyan, coin alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-4475. Reference number KM-188. Ito pong year 1963, ito po ay 25%. Kung ilang piraso naman ginawa sa barya na ito, ito po ay 50 million exactly. Wala pong butal. 50 million. May price na po dito sa ating numista.com. Ayan. Yung kanyang very fine is 17, extra fine 34, almost uncirculated 55. Yung uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng 61 pesos. Dumako ho naman tayo sa kanyang presyo doon sa ating ebay.com. Sa ebay.com po nakakita ho tayo nagbebenta doon ng $5. Meron na rin tayo nakita doon na 755 pesos and then 724 pesos. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay 411 pesos. Sa Carousell PH naman po tayo dumako, ayan. Sa Carousell PH po nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 80 pesos. Nasundan po ito ng 50 pesos and then 45 pesos yung kanyang pinakamaliit. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.